So mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa labas. And kung nakikita nyo, ay no, sobrang kapal ng hamog. Zero visibility na dun sa baba mga kaibigan.
This is me, habang pinagmamasdan ng sobrang kapal na hamog sa Baguio City. Paano ba namin na-witness ang pagkapal ng hamog dito? Ganito kasi yung nangyari. Pumunta kami sa Igorot Stone Kingdom dahil isa ito sa mga tourist spot dito sa Baguio City at maganda daw ang tanawin dito. Kaya pumunta kami para malaman kung ano ba ang meron sa lugar na ito. At sa hindi namin inaasahang pangyayari ay bigla palang mamumuo yung kapal ng hamog sa lugar na ito. Pero bago yun ay ito muna ang mga nangyari.
Wow.
So mga kaibigan, nandito na tayo ngayon sa may Igorot Stone Kingdom dito sa Baguio. And ngayon papasukin na natin, tingnan natin kung anong meron dito.
Agad-agad na kami pumasok sa loob ng Igorot Stone Kingdom pero hindi pa kami nakakalayo ay namumuo na agad yung kapal ng hamog.
Umakyat na yung pag mga kaibigan. Sana umabot dito para solid. Ay no? Di ba? Solid yung mga kaibigan. At hintayin natin, sana umabot. May mga sumasayaw-sayaw din dito, ayun no.
Sa harapan pa lang na Igorot Stone Kingdom ay ito na agad ang bubungad sa'yo. Mga nagsasayawan. Ito daw yung tradisyon ng mga Igorot noong sinaunang panahon. Pagtapos namin manood sa mga nagsasayaw ay nilibot na namin yung taas ng Igorot Stone Kingdom.
<laughs> So yun mga kaibigan, ayun na yung pag oh. Konti na lang man.
Wala.
Okay to tol. Kaso problema, yung pag na namumuong pag, parang may kasamang bagyo eh.
Tubig, may kasamang tubig.
No? Parang oo, kasi kanina umaambon-ambon na. Sana,
Tsaka pag sinakop tayo ng pagtol, maaaring zero visibility sa camera.
oo. Oo.
So sana makita pa rin, di ba?
Oo, pero maganda yun, maganda sa content yun ang problema. Sana wag sabayan ng ulan.
Oh, pag nasa taas, oh, pag nasa taas tol, oh.
Saan dugang? Ay no, tignan nyo. Oh, ayun no, sa taas oh. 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 Di ba? Namumuo na yung pag. Tignan natin kung kaya itong maging zero visibility. At nakaka-excite.
Inakyat pa namin ang pinakataas ng Igorot Stone Kingdom para mas makita namin ang magandang tanawin.
So yung mga kaibigan, nandito na tayo sa taas ngayon ng Igorot Stone Kingdom. And ayun yung background natin mga kaibigan, no? Yung view.
Wow.
And nandito na tayo sa taas at yung pag kasi ayun yung pag, oh. Ayun oh. Diba? Ayun yung pag. Hindi pa kasi umaabot dito tapos lumalaban pa kasi yung araw, umaaraw pa kaya hindi pa lumalabas yung pag.
Makalipas lang ng ilang minuto ay ito na ang makapal na hamog. Palapit na ng palapit sa Igorot Stone Kingdom.
So yung mga kaibigan, kunti-kunti na kumakapal yung pag mga kaibigan. Kunti na lang sana ano, magtuloy-tuloy na sana umabot dito para makita natin talaga. Kasi nasa taas tayo. Nasa tuktok tayo mga kaibigan. And Ang bilis lang, ang bilis. Lumalaban pa kasi yung liwanag, yung araw, kaya ang tagal eh.
Patagal ng patagal ay mas lalo pang kumakapal yung hamog. Hindi lang masyado halata sa video pero pag sa personal sobrang kapal na talaga.
Tayo mga kaibigan, yung usok nga kumakapal. Nandito na ang problema, sinabayan ng malakas na ambon. Kaya ang gagawin namin, bababa na muna kami. Ayun na yung pag mga kaibigan.
Tama kayo na narinig. Kasabay ng pagkapal ng hamog ay umulan din ng malakas kaya sumilong na muna kami.
Dito, may hidden spot kami dito mga kaibigan dahil nga umaambon. Ito, may spot kami dito. Ayun o, dito kami sa The King's Lair.
Huh?
The King's Lair. Ayun o. Pagpasok mo dito. Uy!
Wow.
<laughs>
At dahil nga umulan ay kumapal na ng sobra yung hamog dito sa part ng Igorot Stone Kingdom.
Kapal na ng usok mga kaibigan.
Paghina ng ulan ay lumipat na kami ng pwesto dito sa Igorot Stone Kingdom. Pumunta naman kami sa kabilang tuktok para may iba naman yung view namin.
So yung mga kaibigan, nandito naman kami sa kabilang side. Nandun kami kaganina. Diba, napakaganda ng tinambayan namin. And ngayon, nandito kami sa kabilang side. Look at the view, man. Look at the view.
Wow!
Napaka-solid.
Inakyat pa namin yung pinakatuktok para kitang-kita yung ganda ng tanawin.
So yung mga kaibigan, nandito naman tayo sa kabilang side dito sa may Igorot Stone Kingdom. And ayun o, dito kitang-kita yung mga pag mga kaibigan.
Makalipas lang ng ilang minuto ay ito na yung sobrang kapal na hamog. Sobrang namangha kami dito dahil ilang saglit lang hindi na makita yung tanawin dito dahil natakpan na ng makapal na hamog.
So ayun mga kaibigan! <laughs> Ayun mga kaibigan, <laughs> sa tinagal-tagal natin pag-aantay, ayun na tol, gagi, kapal na. Oh, di ba? Ay! Ay!
In-enjoy na lang namin yung moment na sobrang makapal yung hamog. Isa kasi to sa mga masarap maranasan pag nandito ka sa Baguio eh. Yung halos wala ka nang makitang lugar dahil sa sobrang kapal ng fog. Isa ito sa mga naging memorable experience namin dito sa Baguio City.